Aagawin natin sa kamay ng mga makapangyarihang mga diwata ang kinasusuklaman kong Encantadia!
Dugo.
Ang tagapangalaga ng brilyante ay hindi agad-agad sumusuko. Kung kami ay sumuko na lang, wala na magtatanggol sa Encantadia.
Sumpa ang sanggol na yan!
Tila naganap na ang aking ikinatatakot.
Walang bagay na nakita ang aking mga mata na hindi nagaganap.
Lahi,
Sinusunod po ng mga hayop yung bawat utos ko eh. Tingin ko po, may power po ko.
Ang bagong tagapagtanggol at pag-asa ng Encantadia.
kapangyarihan. Taglay nila ang apoy, tubig, hangin at lupa.
Para sa Encantadia!
Sa kanilang mga kamay nakasalalay ang kapalaran ng Encantadia. Mga Sang'gre, nasaan na kayo?